Hello everyone! Welcome to my channel, JeselleC Vlogs. At ang tutorial natin for today is kung paano mag-recharge or mag-top up nang hindi mo kailangan bumili ng coins. Okay? And ito ay para sa mga um, host or members, user only. At sa mga nagko-comment sa akin dun sa aking uh, isang video last year, eh sabi nila wala silang U S D T na top-up method. So, ito ang sagot ni Poppo sa akin. So, ang una nating gagawin, as you can see, yung ating points. Itong ating points na ito ay gagawin nating coins. So, paano natin siya gagawin coins? Unang-una, punta tayo dito sa ating coins. Okay? After natin siyang magpunta sa coin, i-click natin itong top up. After natin i-click ang top up, ang U S D T. Next natin gagawin is yung ika-copy natin siya. Itong address, yan yung mahalaga. I-copy natin yung address na yan. Bawat U S D T ng ating mga account, may kanya-kanya tayong permanent valid contract address. Okay? So, i-copy natin. Then, balik tayo sa ating dashboard. Next, i-click natin itong ating points. And then, makikita nyo meron kang one hundred five thousand three hundred eighty-six points. Gagawin natin siyang coins. So, next natin i-click ay ang withdraw. Naka-set up na yung method na gagamitin natin, ito ngang U S D T. Pero, kung hindi ka, hindi kayo sure dun sa address na nakalagay dito, pwede nyo naman siyang palitan by clicking this arrow view. So, ayan yung may address na nakalagay dito. Pero kung hindi kayo sigurado dyan, i-X nyo lang siya para mabura. Okay? And then, i-paste nyo yung contract address na nanggaling dun sa inyong top-up coins. Okay? Paste. So, yun na. And then, click nyo ang inyong submit. Okay. So, ready na. And then, pwede na natin i-click ang ating withdraw now.
Ayan, nakalagay dito kung magkano amount ang iyong mawi-withdraw, which is ten point five four dollars. Kapag ikaw ay members or host account, lahat ng earnings mo mawi-withdraw. Yun ang kaibahan sa agent. Sa agent, yung mga butal hindi kasama. By tens ang withdrawal. Pero kung ikaw ay host or members, lahat ng earnings mo mawi-withdraw. So, i-click na natin itong confirm. So, ayan po. Bawat withdrawal is meron siyang ikakaltas na, uh, one point five percent. So, hindi siya kompleto. Meron siyang charge. Okay, one point five, one plus one point five percent yan. So, ang marireceive mong coins ngayon in exchange ay one hundred two thousand seven hundred ninety coins. Ang equivalent sa points mo niyan is one hundred five thousand three hundred eighty-six. And then, double check nyo kung tama po yung inyong receiver. Okay? Oh, so, ibig sabihin, yan yung may-ari na makaka-receive ng exchange coins. So, i-click na natin tong exchange coins. So, itignan natin kung may laman pa ba. Oh, so, wala na. Zero. And then, back tayo. I-check natin ngayon ang ating, uh, message. I-click nyo yan. So, ayan. Successful. So, balik na tayo. And babalik tayo sa ating dashboard. Nakita nyo yon? As you can see, nandito na ang inyong coins. O, points nyo, pumunta lang dito. And that's it for today's tutorial. Sana nag-enjoy kayo, may natutunan kayo. And, um, kung meron kayong gustong, uh, request na tutorial sa abot ng aking makakaya, itatry kong gawan ng video. And yun lamang po. God bless. Goodbye. And thank you so much for watching.